Sa video naman ito, Paps, tuturuan kita kung paano magkabit ng charger sa motor mo. Kung ang motor mo ay wala pang charger, ito yung video na nararapat sa'yo. Napakadali lang magkabit ng charger. Bubuksan ko lang muna tong karton kung ano yung laman dito. Kasi mahirap kasi pag wala tayong charger sa motor, pag uh, nalubat yung cellphone natin, pag nasa biyahe tayo, mahirapan tayo. Lalo na pag araw-araw tayong bumiyahe. Okay naman yung charger na to. Yung wire niya. Dalawang wire to, Paps. Uh, itong isa, ito yung positive connection. Tapos yung kulay itim naman, ito yung negative connection niya. Tapos may kasama pa siya atang dito. Yun, ito yung bracket niya. Pero di natin gagamitin itong bracket na to, ilagay na. Depende sa'yo, Paps, ha, kung saan mo ilagay itong uh, charger ng cellphone mo sa motor. Depende sa'yo yan kasi may bra kasama naman siyang bracket. Pwede mong iipit sa ano, iipit sa uh, side mirror o magbutas ka sa parte ng flarings. Pero sa akin, mas gusto ko yung di masyado siyang kita. Maghanap ako ng malagyan dito sa ano na to, sa charger na to. Ito yung bracket niya, Paps, oh. Yan. Ito yung ito yung iipit mo sa ano, sa side mirror pag gusto mong ano, pag gusto mong di magbutas sa flarings ng motor mo. Madali lang naman siyang ikabit. Ang ano lang, ang ano lang, pwestuhan lang yung kailangan. Gagamit tayo ng ito pang putol ng ano, wire tsaka yung electrical tape. Tapos bago tayo magsimula, Paps, uh, subscribe mo ako para ma-update ka palagi kung mayroon man akong mai-upload dito sa channel na ito. Punta na ako sa motor ko. Ito, dito ako magbutas, Paps. Dito sa area na to. Para hindi masyadong kita yung ano, hindi masyadong kita yung charger ko. Kasi iniwasan ko rin para bukod dito ko nilagay para hindi siya mabasa o uh, direktang mabasa sa ulan. Yan yung purpose ko talaga, kaya tinatago ko yung charger ng cellphone. Ito, bubutasan ko na to dito. Gamitan ko lang ng kutsilyo, paikot-ikutin ko lang kasi wala akong pang butas na isang butasan lang. Ganunin ko siya dito, paikot-ikutin ko lang yung dulo ng kutsilyo para maghulma siya ng bilog. Ayan. Bumilog din siya.
Kaso nga lang dito, Paps, tiyagaan nga lang para maging bilog yung ano mo, butas. Yung sakto lang, saktong ano lang, saktong bilog lang na magkasya yung charger natin. Yan, eh, isuksok ko lang, sukatin ko lang kung kasya. Ayan, kasya. Sakto lang talaga yung nagawa kong butas para sa charger. Fit na fit talaga siya. Yan. Kasi ang ano ko talaga dito, yung pag umuulan, hindi siya direktang mabasa. Kasi mabilis lang kasi itong kalawangin tong ano niya, yung salpakan ng U S B. Mabilis lang siya masi-, makalawangin. Tapos ngayon nalagay ko na yung ano, yung char- charger. Lagyan naman natin ng lock dito sa likod. Ayan, para hindi siya matanggal. Kailangan kasi malagyan natin to ng lock para pag uh, maalog yung motor, hindi siya matanggal. Paghigpit nito, Paps, sa uh, clockwise. Ayan. Okay na to, hindi na to matanggal pag uh, ano, kahit ilang beses tayo malubak. Kasi meron siyang lock. Kasama yung lock na to dun sa binaklas ko kanina dun sa may karton. Ayan, okay na to. Ang gagawin na lang natin dito, i-connect, i-connecta na lang natin tong dalawang wire na to. Itong pula, ito yung positive. Ito yung i-connecta natin. Maghanap tayo ng ano, accessories wire dito. Yung bang pagsusi lang ng motor saka na siya gagana para hindi masira kaagad yung charger natin. Kasi pag irekta natin to, bukod sa madaling masira siya, baka malubat yung battery natin pag idirekta natin sa battery. Kasi palaging naka-on to pag ano, pag uh, irekta natin sa battery to. Ang gagawin natin dito, hanapan natin to ng ano, connection. Hanap tayo dito sa may bandang susian. Kasi mayroong accessories wire dito eh. Kalkalkalkal muna ako dito kung saan banda yung accessories wire dito. Hanapin natin yung solid kulay black na wire, Paps. Pag yung motor mo ay uh, Racal, X R M, Honda Wave, S Y M, o ano pang China, China na motor, yung solid na kulay black, yan yung accessories wire ng motor. Wala, nag-iisa lang yun, Paps. So, kulay itim na wire, nag-iisa lang yun. Tulad nito, ito yun siya, oh. Nahanap ko na wire ng charger. Ito siya. Meron na, meron na rin pala akong nilagay dito dati sa may ano, sa may headlight pala to dati. Nilagay ko dito. Sa, dito sa accessories, accessories wire. Kaya nahanap ko siya kaagad. Itong kulay pula ng charger, ito yung ilagay natin dun sa may accessories wire dito. Bali, kinabit ko na, hindi ko na pinakita sa inyo. Ito yung black na solid na wire. Ito dito natin ilagay yung kulay pula na wire. Tapos yung kulay itim, inipit ko na lang siya dito sa ground sa motor. Yan, pag ganyan. Tapos ibalik ko na lang din yung ano, socket niya para Mapagana na natin yung charger natin. Kasi testing natin kung gumagana ba talaga yung charger. Tapos ngayon, ito yung meron siyang off saka on dito sa may charger niya. Yun ko muna ang susian. Yan. Ang, pag umiilaw to, ang ibig sabihin nito, meron na siyang kuryente na dumadaloy dito sa may ano na to, sa U S B na to, U S B charger. Yan, meron na, meron na to siyang kuryente na ano, pumapasok. Ngayon testing natin. May cellphone ako dito. Kung nagana ba talaga siya. Tusok mo lang siya dito. Tapos, ayun. Oh, meron na tayong charger sa ano natin, sa motor natin. Napakadali lang. Kaso kailangan pag mag-charge kayo ng ano dito, Paps, uh, cellphone, kung kahit anong i-charge mo dito, kailangan naka-andar yung motor mo, Paps, para hindi madrain yung battery ng motor mo. Hanggang dito na lang, Paps. Ako nang bahala dito sa clearings na tinanggal ko. Ah, sa sunod na video na lang, marami pa tayong i-upload na video. Paalam na!